Hello guys! Ayan, gawa tayo ng tambo. Ang pinakamatibay na tambo. Ayan, ganyan kami dito guys. Tambo ang pinagkakakitaan ng mga tao. Matibay yan. Wow, fresh pa ako dyan bagong ligo. Katapos maligo, naghimay ako ng tambo. Hinihimay muna namin siya. Yan, maghihimay ka muna ng tambo. May bayad din yan, 10 piso isang per size. Ayan. Hihimayin muna siya. Isang burst size niyan, ubusin mo. Kakatatlong burst size naman ako maghapon. Pagkatapos niyan, ayan na. Tatahiin naman siya. Ayan, hindi pa ako marunong magtahi, pero mag-aaral pa. Mag-aaral na ako magtahi. Tatahiin mo siya. Diba yan? Gusto niyo magpagawa ng tambo guys. Ayan. Pwede kayong umorder sa akin ng matibay na tambo. Inaabot siya ng mga 3 taon. Hindi siya naglalagas pag bago. Maganda ang tahi dito. Gawang Quezon. Ayan. Sa mga may gusto ng tambo, yan guys, pwede kayo umorder niyan. Hindi siya naglalagas or napuputol sa unang gamit. Matibay kasi yung pagkatahi. Magandang tambo namin dito. Ayan. At ito na ang finished product ng tambo. Ayan guys. Tibay niyan. Abuti ng 3 taon sa inyo. Thank you for watching guys. Tambong matibay.